Yo, shout out po sa mga taga Coastal Road dito sa Davao City. Yan. So maganda ang mamana dito mga katusok ko. So marami kami nakikita dyan mga kitang. Sobrang malalaki po. Kasi sabi ng pinsan ko ay sobrang dami daw dito. Yan, malalaki yung mga kitang. At saka wala daw mamana paggabi. Yan. Ito pala yung Coastal Road. Yan, sino ba yung taga dito mga katusok? Yan, comment po kayo kung taga dito kayo. Yan, ito pala yung eskwelahan ng mga Badjao. Yan, so yan, palabas kami niyan. Punta kami ng Coastal Road. Noong una namin video. Yan. Ito yung area ng mga Badjao dito sa Isla Verde. Yan, shout out po sa mga taga Isla Verde. Yan yung mga paninda nila. Yan, mga sapatos.
Okay na. Oh. Mag-video-video sa Miss Coastal. Video-video sa Miss Coastal.
Vlogger.
Mana? Ah, bangbang. Bangbang. Tacloban? Ha? Tacloban. Welcome to Tacloban. Nandito kami ngayon sa Tacloban. <laughs>